Vienna, Austria. May report si Hector Pascua.
Lumahok ang mga Pinoy sa thirty-eighth International Bazaar two thousand six na itinaguyod ng United Nations Women's Guild of Vienna dito mismo sa gusali ng United Nations sa Vienna. Kabilang sa dinumog sa bazaar ay ang mga native Filipino food tulad ng pansit, tinola, pinakbet, siopao at mga minatamis. Kinagiliwan ang mga panindang ito maging ng mga dayuhang bumisita sa bazaar. Kasama rin sa mga paninda ng mga Pinoy ay mga damit at accessories. Isa sa mga kilalang Pinay designer sa Austria na si Eva Siwan Putsugar ay nagtanghal ng kanyang mga accessories na paninda tulad ng kwintas at porselas mula sa sungay ng kalabaw.
I would like to share my creations to the to the poor and the needy children all over the world. So I'm here uh, at least a day, uh, this day, uh, to, to, to share uh, my my uh, my my help to the needy children.
Pinalakpakan naman ang cultural dance na pinalabas ng kabataang Pinoy. Ang International Bazaar ay itinatag noong nineteen sixty-seven dito sa Vienna, Austria. Pangunahing layunin nito ay makalikom ng pundo para sa mga kapuspalad na bata sa buong mundo. Para sa Balitang Europe, Hector Pascua, Vienna, Austria.